Kung kayo po ay T N T at meron po kayong anak sa isang Koreano, maaari po kayong maghabol ng sustento sa kanila. Meron po akong isang nahawakan na kaso, nag-translate po ako sa kanya sa korte. Meron po siya, T N T po siya, meron po siyang anak sa Koreano. Kaya lang yung Koreano, hindi po siya pinanagutan ng Koreano. So ngayon, uh, hinabol niya po yung Koreano para sa sustento at para sa citizenship ng anak po niya. Successfully po, uh, nakakuha po siya, na-approve po ng korte yung final niya na kaso. Siyempre, nagbayad po siya ng attorney at depende po yung kung gaano po kagaling yung attorney ninyo. Sa kaso po niya, ako po yung nag-translate sa kanya sa korte, in-approve po ng, car- ng korte, ng judge, na magsustento yung Koreano dun sa bata. So, nagsustento po yung Koreano. At the same time, hiniling po namin sa judge na bigyan ng citizenship yung bata since anak naman siya ng Koreano. So, ngayon po, yung bata po ay nakakatanggap ng sustento sa Korean father niya. At the same time, Korean na po yung bata. So, sinare ko po ito sa inyo para po uh, ma-inform yung mga kababayan natin T N T na meron kayong karapatan na ganito. Pero syempre, kung, ma- kung kayo ay panigan ng judge or hindi, depende na po yun sa korte. So, meron pong mga nagiging successful.